Hello guys, welcome to my YouTube channel, JPR Tech Vlog. So mayroon tayong gagawin guys na isang ZEBRA na power supply na ang problema niya ay walang lumalabas na voltahe guys sa kanyang output doon sa likuran guys. So ngayon gagawin natin. So ito na, bali nag-order tayo ng mga ipamalit natin na pisa guys. Hindi pizza, pisa, mga parts dito sa kanyang sa loob. So doon sa output guys, walang voltahe na lumalabas sa kanyang output. So ngayon, itatry natin i-repair. So subukan natin i-repair to kasi ito ay supply ng mga kamera dito sa paaralan. So ngayon, naabot na guys yung kanyang mga parts na transistor. Ito ay metal can. So para dito sa loob to guys na ipapalit natin sa mga sira na transistor. So ngayon, ating sukatin kung yung transistor na binili natin na bago para dito sa loob na ilagay natin. So kung baka hindi, baka sira. So yan, ito yung ating ipagpalit sa mga sira guys. So ito ay 2N 3055 na yung number niya guys sa metal can transistor. So ngayon, yung mga transistor ay testingan natin baka sira. So ayan, ito na.
So ayan guys, ito na, buksan natin to, yung ating ginagawa na isang power supply. Ito ay ZEBRA guys na power supply. Kadalasan ginagamit sa mga CCTV camera. So ayan, so binuksan muna natin para makita natin kung ano ang nangyari sa loob ng ating power supply, na bakit walang lumalabas na power supply dito sa kanyang output sa negative at positive. So ayan, nakita natin. So nakabukas na natin yung ating ZEBRA na power supply. So ayan, buksan natin yung mga kanyang controller. Dito guys, yung dito ang lumalabas yung supply sa kanyang ditong circuit na to. So mayroon siyang mga kapasitor guys, ayan. So nakikita nyo, mayroon siyang mga kapasitor. So ito, try natin check yung mga dito guys, dito natin nakuha yung mga sira na metal can transistor na 2N20 50 55 20 2N 20 3055 3055 guys, yung ating transistor. Ayan, dito guys. So dito natin ilalagay. So bali tinanggal ko na yung mga pisa. So ayan, guys, nailagay ko na yung mga transistor na metal can. Ayan. So natapos na yung ating ginagawa. So ang sira lang nito guys, ito lang yung mga transistor na metal can. So ayan, nailagay ko na. So tapos na lahat. Ngayon, testingan natin yung ating ginagawa kung mayroon ba siyang lumalabas na power supply. Kasi ngayon ko lang ito naka-repair na First time ko na nare-repair tong ZEBRA na power supply. So ayan, akala ko guys, natapos na yung ating ginagawa na isang power supply na ZEBRA. Ayan. Problema lang nito guys ay nagkamali lang tayo paglagay dito sa base emitter collector itong transistor na metal can. So nung kasi nakalimutan ko paglagay guys, kasi sira naman lahat yung ating transistor. Ito sira lahat. So ngayon guys, ito na, natapos na yung ating ginagawa. So bale dalawa to guys na power supply. Ito ay power supply ng kamera. So ngayon mag-testing tayo itong sa power supply. Ayan. So itatry natin i-testing guys itong power supply. So saksak natin. Ayan. Ayan, saksak natin. So ngayon switch natin guys. Ayan. So mayroon na siyang voltahe guys na nakalagay. Ayan. So wala pa siyang amperahe kasi hindi pa na lahat nakalagay tanang yung mga kamera. So ayan. So, gumagana na guys. So ngayon, testing natin yung supply sa output sa ating kamera. So testing natin dito. Ayan, so kumuha tayo ng isang <clears throat> tester. Ayan. So ilagay natin dito guys. Ayan. Lagay natin. Ayan guys. So lagay natin sa voltahe. So itong power supply guys, isa ay 13 volts tong output niya guys. Dito 13 volts. Ayan. So dito natin. So tingnan natin guys yung kanyang supply. So ayan guys. So ayan, 13 volts. 13.88 88 guys. Ayan. So okay na siya guys.
Natapos na yung ating ginagawa. So mayroon siyang 13.88. Yung ating ito ay supply ng CCTV camera guys. So ayan, nakikita nyo, mayroon na siyang 13 volts. So dito, tingnan natin sa harapan. So mayroon na siyang voltahe guys, gumagana na. Ayan. So okay guys, hanggang dito na lang yung aking video. Salamat and God bless all. Thank you and peace out.